First time natin bumiyahe ngayong two thousand twenty-five sa Lalamove. Wala tayong makuha. Lagi nag-leave this order. Nag-report tayo sa Lalamove. So siguro dahil seasonal rider tayo, kaya pala malaki to. Mga ka-B one Moto is nakalagay dito is may twenty pesos na priority and merong fifty-nine pesos na high demand. Okay sir, salamat. Yun ang problema sa atin ngayon, nagli-leave this order tayo. Ulit, twice ko siyang kinuha pero kina-cancel niya. Kaya nakakapanghinala na yung booking. Baka scam pa yon. Medyo malaki pala yan. Lahat yan o ayun lang? Lahat yan?
Kasama po ito.
Ay, ang bigat. Saan po ba? Anong subdivision po ba kayo? Saan po? Ah, Paliparan side kayo? Iba po kasi yung nakapin. Good morning mga ka-B one Moto and welcome to another vlog. For today's video mga ka-B one Moto is maglalalamove tayo. First time natin bumiyahe ngayong two thousand twenty-five sa Lalamove. And kanina pa tayo nag-aabang ng booking. Ngayon lang tayo nakakuha. Actually six P M pa tayo gising at nagsisearch na tayo, nagbabrowse na tayo ng mga for delivery natin. Kaso ang problema is wala tayong makuha. Lagi nag-leave this order. Nag-report tayo sa Lalamove para operation concern na yon, and then wala akong nakuhang maayos na matino. So siguro dahil seasonal rider tayo, hindi tayo bumabiyahe. Even though nung nakaraan yung may mga high demand is hindi rin tayo bumabiyahe kasi panapat lang naman yung araw na yon and busy tayo nung holiday season. Ngayon nakuha natin is mula dito Dasmariñas hanggang Indang, Alulod is two hundred forty. So maganda yung rate nito kaya kinuha ko. Actually galing to sa cancel ng isang rider. Naka-schedule siya pero nung tinry kong kunin, ayan sabi is hindi naman daw siya naka-schedule. Pwede ko na daw pick upin ngayong mismong oras na to. Kaya kinuha ko na. Ang tagal natin naghanap and sa Alulod to. Kaya pala malaki to. Mga ka-B one Moto is nakalagay dito is may twenty pesos na priority and merong fifty-nine pesos na high demand. So, kaya medyo malaki-laki. Kung sakaling ma-deliver na ito, meron tayong one hundred ninety-six na malinis. Ililes ni Lalamove yung twenty percent dun sa two hundred forty pesos. Titignan natin yung papadala. Ang papadala daw kasi is live fish. Tignan natin kung kaya natin sabayan to. Kung hindi kaya, edi diretso na natin. Ayan mga ka-B one Moto, dito na tayo sa pick up point. Hindi na tayo.
Ah, Indang, sir.
Opo.
Mali ako ng oras.
Ah, pero ngayon talaga yon? Ah, sige.
Tama, sir.
Opo.
Sir, picture ko lang dyan sa tarpaulin ko, sir, ah.
Okay sir, salamat. Doon ang payments nito sir, no?
Malapit to sir, sir, sa ano, seven eleven.
Ah, sige po. Salamat.
Ayan mga kabiwan Moto, sinecured lang natin para hindi tumuob-tuob. Ayan mga kabiwan Moto, na-pick up na natin. Simula dito sa ating pick up point is babiyahe tayo ng twenty-six kilometers at aabutin to ng forty-eight minutes. Depende po sa biyahe natin. Darating tayo doon is mga twelve oh nine. This is two hundred forty pesos. And titignan natin kung masasabayan natin to para hindi naman lugi ang ating biyahe. Mukhang hindi naman nagmamadali si sir, kaya kukuha din tayo. So titignan din natin kung kumikita pa ba ngayon kay Lalamove two thousand twenty-five, kung kumikita pa. So kuha tayo ng mga biyahe papuntang Indang din, eh, Silang. Yan, dadaan tayo doon para mas mabilis. So, kukuha tayo on the way na booking para hindi sayang ang ating pagod mga kabiwan Moto. So tatry kong mag kumuha ng booking. Kanina may nakita ako eh, kasi lang eh. So thirty minutes lang tayo maghihintay mga kabiwan Moto. After nun, eto, Dasmariñas Silang. Kaso ang problema, isang line ng pick up. To may lumabas kanina, Indang din, two hundred forty-four. Kaso hindi natin nakuha, nag-leave this order na naman. Sayang yun, two hundred forty-four. So tatakbo tayo ng halos five hundred. Isang takbuhan kung nakuha natin yun. Yun ang problema sa atin ngayon, nagli-leave this order tayo. So pero try natin, hanggang thirty minutes tayo maghihintay. Pagka wala, didiretso na natin to, no choice tayo. Bali on the way na tayo mga ka-B one Moto kasi thirty minutes na tayo naghihintay, wala tayong makuha. Meron dalawang lumalabas na Indang, hindi ko siya makuha. And may nakuha tayo na Indang, sabay sana nito. Ang problema is kinakancel na kinakancel. Hindi ko na kinuha ulit. Twice ko siyang kinuha pero kinakancel niya. Kaya nakakapanghinala na yung booking. Baka scam pa yon. Kaya hindi na tayo nagbaka sakali. Babiyahe tayo ng twenty-six kilometers sa taabutin to ng forty-six minutes. This is our first booking of the day. Tanghali na po, alas dose na po. And update ko kayo pagka nandun na tayo or if in case na may makuha tayong kasabay nito dahil medyo malayo-layo itong biyahe natin.
Hello po?
Hello po ma'am, sa Lalamove po to ma'am. Nandito na po ako sa pin location po.
Nandyan ka na po?
Opo.
Kuya, tulungan mo na lang ako. Medyo una-una pa diyan sa seven eleven. Naka, ako'y lalabas na. Naka-white ako.
Naka-white po kayo ma'am. Diretso pa po ako ng konti. Ah, sige ma'am, sige ma'am.
At ang malaking babae.
Okay ma'am, sige ma'am. Diretso po ako ng konti tapos paglagpas ng seven eleven. Ayun, nandito daw si ma'am. Hanapin natin yung seven eleven. Paglagpas ng seven eleven. Saan ba ang seven eleven dito? Diretso pa, medyo malayo-layo pa to ha. Nakaputi daw siya at malaki siyang babae. Wala naman ako nakita seven eleven doon. Possible dito yun. Happy Fiesta yata rito sa Alulod. Ayan, Happy Fiesta sa Alulod, Indang. Medyo malayo-layo pa ha. Layo ng pinila. Ba't doon ako pin? Yung yata to sa dulo ha. seven eleven, seven eleven. Lalamove po. Fiesta ba rito sa inyo ma'am? Wala akong barya ma'am. Wala akong barya eh. Wala akong barya ma'am eh. Unang biyahe ko lang to eh.
Wait lang, tawagan ko lang din.
Sige, salamat po. Picturean ko lang ma'am ha. Ayan mga kabiwan Moto, habang hinihintay natin yung payment ni ma'am. Wala kasi barya ma'am eh. Maghihintay tayo ng booking.
Okay na lang kapag pabarya na.
Thank you po.
Okay na po, tate. Salamat po. Ayun mga ka-B one Moto, merong bali two forty-four lang yon. Binigyan tayo ni ma'am ng two fifty. May tip tayong six pesos. Ayan, hanap tayo ng booking. Tignan natin kung makakuha tayo ng booking pabalik ng Dasma para uwi na tayo. Medyo mahirap magtagal dito at happy fiesta. Alulod. Amadeo. Amadeo ba to? Ah, Amadeo. Ito, nakakuha na tayo ng panibagong order natin. two point five kilometers lang to dito yan sa Indang papuntang Gentry. Ulo lang daw ng makina. Hindi ko alam kung ano yon. Tignan natin kung kasya ba sa Lalamove natin. Bali eight minutes, mag-a-add na lang daw si sir. Ang fare nito is one hundred pesos and then mag-a-add na lang daw po si pick up. Priority daw ang booking na to. Okay lang na na priority pa isa-isa lang. Medyo malayo siya. Ayan, nandito na tayo. Hello po.
So?
Ma'am, sa Lalamove po to?
Kasama kay kuya.
Ma'am, nandito na ako sa pin location po. Saan po kayo banda?
Yung, ano, walang babae dyan na nakatayo?
Babae nakaputi?
Wala. Basta ang babae.
Ito meron dito ma'am sa tapat. Ewan ko kung ito yon.
Anong ko kuya? Mamo.
Kaso may helmet to eh.
Ha?
Sige po, lalapitan ko po kung doon yon.
Sabi ng pagawa ka ng pintuan.
Paggawa ng pintuan. Ah, sige, sige po. Ah, yung sa Lalamove.
Makina? Makina po.
Ah po. Ito, okay na po ma'am. Saan yung pipick upin ma'am?
Eto po.
Medyo malaki pala yan. Lahat yan? O ayun lang? Lahat yan? Alin dyan ma'am? Itong dalawa?
Apo, ito po. Yeah. Kasama po ito.
Ay, ang bigat. Check ko ma'am ha. Grabe ang bigat. Wait lang ma'am, ayusin ko lang dito. Baka di kasi magkasya eh.
Ito po yung bayad, sir. Oh, bayad po.
two fifty? two fifty binigay sa ating mga kabiwan mo ito. Boss, patulong nga boss. Ayan mga kabiwan mo ito, hindi ako pinansin.
Check ko nga daw kung may rebonded yan. Wala. Wala na. Ay, daan daw tayo ng trece. May may sana rebonded yung isang upuan ng ano. May ano.
Uy, naku.
Upuan daw. Sa inyo po ba yung upuan?
Ang hirap mga <laughs> kabiwan mo ito. <laughs> Pero okay lang, two fifty naman binigay nila ma'am eh. one hundred lang to, so two fifty. Di tayo lugi rito, mabigat lang talaga.
Yun, sana maging okay ang <laughs> biyahe. Grabe ang bigat. Ang bigat mga ka-B one Moto. Ang dumi pa. Ay, pipicturean ko pala. Grabe ang bigat. Yan, kung ganito ng ganito yung mga booking natin mga ka-B one Moto, makikita tayo. Tignan natin kung kaya. Pagdating doon, papatulong na lang tayo. one, two, three. Dahan-dahan, baka tayo matumba. Bagay, kaya. Pabagalan lang natin mga ka-B one Moto at medyo mabigat talaga siya. Ayan, saan tayo pupunta? Governor's Ferrer. Hello po, sa may bagong mag-metro gate lang po kami. Tama naman po ang pin. Okay, so tignan natin. So ito ang ating pangalawang booking mga ka-B one Moto. thirteen kilometers lang po ito. Ayan mga ka-B one Moto, thirteen kilometers lang ito. Nice lang natin para hindi tayo madisgrasya. Mabigat siya. Ay, nararamdaman ko mabigat. Pero babagalan na lang natin. Ayan, hindi man natin kailangan magmadali. And maganda yung binigay sa atin na fare. Ayan, bigat, grabe. Crankcase ng sasakyan. Ewan ko kung crankcase nga ba naman yun. And isang makina pa, pangtahi. Pero napakabigat niya, grabe. Bale, ito ang ating pangalawang booking. Babiyahe tayo ng twelve kilometers. Abutin to ng twenty-one minutes. Ang fare nito mga ka-B one Moto is one hundred pesos lang. And then nagbigay sila ma'am ng two hundred fifty. So panalo na rin to. Hindi na tayo lugi dito mga ka-B one Moto. Medyo mabigat lang talaga. And priority yung booking. Hindi na rin natin to sasabayan. Nagsimula tayo kanina mga ka-B one Moto is eleven A M na tayo nakakuha. Pero kanina pa tayo nag-aabang, maaga pa. Ang oras pa lang is nasa alauna pa lang. Dalawang oras pa lang tayo bumabiyahe. Pangalawang booking natin to. Pag natapos natin to mga ka-B one Moto, kumita na tayo ng five hundred pesos sa ating two hours. Kung kumikita pa ba sa Lalamove ngayong two thousand twenty-five, siguro kikita siya kung magiging mapili kayo dun sa mga booking ninyo. Huwag kayong pumili ng mga alam nyo naman talo. Magabang-abang lang kayo and maghintay lang kayo. Worth it naman kung maghihintay kayo na tapos makakakuha kayo ng magandang booking. Worth it naman yun. Kaysa naman tumakbo kayo ng dire-diretso na marami nga kayong booking pero lugi naman kayo sa fare. Eto, puro regular lang fare to. And syempre may kasamang swerte dahil dito is one hundred fifty yung dinagdag ni ma'am. May tip tayong one hundred fifty pesos. So nag-add na lang sila. Akala ko, expected ko mga fifty pesos lang ang idadagdag nila, pero one fifty ang dinagdag. Kaya sulit po. Pero hindi naman po laging ganon. Pero ang suggest ko lang is maghintay lang kayo at kumuha kayo ng magandang rate, magandang deliver. Huwag kayo kukuha kasi mapupunta lang po yung kita nyo sa gasolina, tapos pagod pa kayo. Yun lang po yung may sasuggest ko. And kumukuha po talaga ako ng mga medyo malalayo kasi ganun din naman po kung kukuha ako maliit ng mga ma mabababa ang fare, yung malapitan, eh lugi rin. Although dapat nag double booking tayo kanina, eh hindi na natin nagawang mag double book kasi nga nakakancel yung ating order. Eh kung nakapag double booking tayo kanina, siguro unang takbo natin naka four hundred na tayo. Plus eto, siguro dapat nasa six fifty na, pero okay pa rin kahit hindi tayo nakapag double booking. Wala po tayong double booking na ginawa. Nakaka five hundred na po tayo sa two hours. So itong takbo natin is hindi natin mamadaliin. Tamang deliver lang tayo mga ka-B one Moto dahil sobrang bigat ng ating dala. Pagdating doon, papatulong na lang tayo. Ayan, nandito na tayo sa three J M.
Ah, bigat. one, two, three. Boss, kiss boss. Dito ba yung ano, three J M? Dito ba yung ano, yung makina? Yung makina? Boss, patulong ako boss, ang bigat eh. Grabing makina to, ang bigat na ito ah. Picture ako lang saglit boss ha. Ito muna boss, yung magaang.
Sinong tao ron? Dalawa.
Babae eh. Ito boss, pahatak ako. Pa ganun, paakyat. Mabigat eh. Hindi, mabigat, di ko kaya. Tulungan mo ko. one, two, three. Kaya mo na? Whew. Ha? Okay na yan, bed na yan. Ayan, confirm deliver tayo. Ay mga kabiwan mo ito, ayusin muna natin tong bag natin. Picture natin. Para makakuha tayo maraming booking. Tanggalin ko muna to. Ayan. Tapos ito, harap natin. Kailangan to mga kabiwan mo to mapicturean para alam ni Lalamove na may bag tayo. Para bigyan tayo ng maraming booking. Turo ko sa inyo kung paano gagawin. Ayan, tanggalin ko muna tong bag ko. Ayan, patong lang natin dito mga kabiwan mo to. Kasi required eh. Tapos ito kailangan kita yung plate number tsaka yung Lalamove bag. Ayan, ganyan natin. Dapat kita yung bag tsaka yung plate number natin. Ayan, scan natin. Nangihingi ng scan eh. Ayun, okay na. So, submit na natin ito mga kabiwan mo to. Ayan, submit natin. Review submitted. Okay na yan. Buwan-buwan to mga kabiwan mo to ha. Ayan, dalawa na yung completed natin. one ninety-six tsaka ano. Pero two five hundred kinita natin dyan dahil binigyan tayo ng ano ni ma'am kanina. two fifty. Pares two fifty binigay sa atin. Pero itong huling deliver natin mga kabiwan mo to is one hundred lang talaga to. Delivery fee nito. Pero dahil mabigat siya, ginawang two fifty. Hindi ko na sinabayan. Mabigat eh. Tsaka panalo rin naman yung rate na binigay sa akin. Tsaka mahirapan din ako pag sinabayan ko pa. So three hours tayo. Naka five hundred na kinita natin mga kabiwan mo to. Wala pa yatang minimum rate yun. Di ko sure. Di ko na kasi alam ang minimum eh. Magkano ba ang minimum dito sa atin sa Dasma? Comment lang kayo kung may mga nanonood na taga Dasma. Nagwo-work kasi ako sa Imus eh. Eh naka-monthly po ako ron. Hindi ko alam yung hindi ko po alam yung kung magkano yung rate sa ngayon ng minimum rate. Eh tayo suma-sideline lang naman. Ayan, balikan ko na lang kayo pag nakakuha ulit tayo mga kabiwan mo to. So, nakakuha na tayo ng ating pangatlong orders. Ang layo lang sa atin ito ay five hundred meters lang. Ay papunta to ng Dasma sa Bautista. So bali ninety pesos lang to. Hanapan na lang natin ang kasabay para hindi tayo lugi. Dasma din. Ayan, malapit lang to, five hundred meters. Ayan mga kabiwan mo to, sakto ito, one one seven tayo. Tawagan na lang natin si C S.
Thank you. Okay na to, ma'am. Salamat po. Ayun, nakuha na natin mga ka-B one Moto. Yan, ninety pesos lang. Pero ninety binigay ni ma'am sa atin. Okay na rin yun. Pipicturean pala natin. Arrive. Ngayon, lagay natin sa bag. Hanapan natin kasabay ito para hindi tayo talo. O, hindi pa tayo nakakapag double book mga ka-B one Moto ha. Kung sakaling masabay natin to, itong kauna-unahang double book natin. Confirm loading. Ito, nakakuha na tayo. Ayan, dalawang booking to. Ito ang nakuha natin panibago, yung one hundred ten. So bali, isang takbo natin. Unang binigay ni ma'am, yung unang pick up natin, itong ninety is one hundred pesos. Sabay itong isa is one hundred ten. two hundred yung isang takbo natin. Bali, dalawang booking to mga ka-B one Moto. Pero ang pick up natin dito sa pangalawang booking natin is nasa eleven kilometers. Pero okay lang kasi on the way din naman tayo. Babalik na lang tayo rito. Okay lang to kasi padasma naman parehas. Iikot lang naman tayo. Medyo mapapalayo lang tayo ng konti. Pero okay lang kaysa naman tumakbo tayo ng isa lang ang takbo natin. Kasi one hundred pesos or ninety pesos lang yung takbo natin, eh parang lugi naman tayo doon. Kaya hinanapan natin ng kasabay. Although malayo ang pick up nito, Dasma rin naman siya papunta. Kaya okay lang. At least isang takbo natin is two hundred pesos na. Hindi na masama yun mga ka-B one Moto. Diskarte lang, double booking lang kayo. Pag mababa ang fare, isabay nyo na. Pero ako naghihintay naman ako ng double booking, thirty minutes lang. Gagaya ng ganito is lugi talaga tayo. So kailangan, obligado tayong mag double booking para hindi naman tayo lugi sa isang takbo natin. Opo. Lalamove po. Ito lang sir. Okay, salamat po. Dito ba ang payments? Opo. Salamat po. Okay po. Thank you po. Ayan mga ka-B one Moto, ayusin lang natin. Medyo basa yun. Simula dito is thirteen kilometers siya yung ating drop off. Pero ten kilometers yung layo natin sa pick up dahil nag double booking tayo. Okay lang yon. Pero unahin natin tong isa. Unahin natin yung unang booking natin. Yun ang unahin natin i-drop. Eto. Dalawang booking ang dala natin mga ka-B one Moto. At itong isa is ten kilometers. So mas malapit to. And nauna naman to. Ito yung unahin natin. On the way na tayo sa ating first drop off sa ating double booking. ten kilometers ang layo. ninety pesos ampere, pero binigyan tayo ng one hundred pesos. Tapos itong isa naman is na-drop off natin, thirteen kilometers ang layo niya. Ang delivery rate niya is one hundred ten pesos. Sa isang takbo natin, meron tayong two hundred ten pesos and mabiyahe tayo ng twenty-five minutes doon sa unang drop off natin. At ten kilometers ang layo natin. Ito ay ang ating pang tatlo at ang pang apat na booking. Bali nakaka-apat na booking na tayo. Sa loob ng four hours, nakaka-apat na booking tayo. And kumita na tayo rito ng seven hundred. Pag na-drop natin to, eh, kumita tayo ng seven hundred dito. Kasama na po yung tip natin. Pero kung hindi po, is nasa five fifty ang kinita natin. Kung wala yung tip na one hundred fifty kanina. Pero dahil given na mabigat ngayon at urgent priority yon, kaya nagdagdag sila. Ayan, dito na tayo sa drop off natin mga ka-B one Moto sa Bautista United Methodist.
Hello po.
Hello po, sa Lalamove po.
Ah, po, nandito na po ako sa may, ano, Bautista Methodist Church.
Nan ayun, yan pala.
Ay,
Okay. Okay na po. Yung damit yun ma'am, no? Picture ko lang ma'am ah. Okay na po. Salamat po. Ayan mga ka-B one Moto, na-drop na natin ang ating first drop off. Simula dito sa ating drop off papunta sa ating second drop off is nasa four point two kilometers ang layo at eleven minutes siya mga ka-B one Moto. Hello ma'am, sa Lalamove po. Ma'am, nandito ako sa ano eh. Saan po ba? Anong subdivision po ba kayo? Saan po? Paliparan side kayo? Iba po kasi yung nakapin.
Saan po naka...
Ito ma'am sa ano? Ba yan? Teka lang ma'am ah. Ano ba subdivision to? Wait lang po. Abida Village ma'am. Malayo kayo rito. Babalik po ako.
Opo, ito ba sir sa inyo yung exact address?
Saan po ba banda yan ma'am? Ah, sige ma'am, tatawag na lang po ako kasi dito nakapin ma'am eh. Sa Abida, sa Salawag. Okay po, okay po, okay po. Tatawag na lang po uli ako pag nandoon na ako sa Mama Mitas, Mam, Mamitas po. Okay, salamat. Ayan mga ka-B one Moto, mali ang pin natin. Doon pala to sa Paliparan three. Di natin na-confirm kanina. Sana hindi na tayo dumaan din sa napakahabang traffic kanina. Simula dito sa ating wrong pin is pabiyahe tayo na <laughs> five point three kilometers pa to mga ka-B one Moto. Ganun kalayo yung babalikan natin. Eh wala tayong magagawa. Ayan mga ka-B one Moto. Kanina pa tayo paikot-ikot. Ay ito mamita. Grabe mga ka-B one Moto. Tagal. Ay sagutin. Ayun, tumawag na yung customer. Kanina pa tayo dito. Tagal pa rin ng customer. Ba yan? Ano ba yun? Tagal-tagal. Tagal naman ng customer na yun. Doon pa pala yun. Yun na po. Eto na po. Bigay ko na po sa inyo. Wala naman pong babayaran dito eh. Sige po. Eto po. Salamat po. Ayun, mga ka-B one Moto, na-deliver na natin yung ating pang-apat na booking. Kakatapusin ko na rito ang ating vlog mga ka-B one Moto. And alas kwatro na. So nagsimula tayo ng eleven at naka-apat na booking tayo. Once lang tayo nag-double booking. Bali kumita tayo na seven hundred pesos kasama na po yung tip na one fifty. Kung hindi po is nasa five fifty po. So ilalas natin yung magpapagas tayo, yung one hundred. Eh, kumita rin tayo ng six hundred sa loob ng five hours. Hindi na masama. Day off naman natin ngayon. Kaysa kung doon tayo sa bahay nakatunganga, nakahiga, eh bumiyahe tayo ng limang oras at kumita tayo ng six hundred pesos na malinis na kasi tinanggal na natin yung gasolina natin. Papagasolina na lang tayo. And kung kumikita pa ba sa Lalamove ngayong two thousand twenty-five, depende po, depende sa diskarte po ninyo. Eh nako, nagtiyaga po ako na humanap ng mga maayos na booking, kaya medyo natatagal lang, kaya apat lang nakuha natin sa limang oras. And quality naman yung mga booking na nakuha natin, kaya Kahit apat lang yung booking natin, kumita tayo ng six hundred sa ating five hours na biyahe. Okay pa naman si Lalamove kahit wala siyang holiday charge o high demand. Pero syempre depende pa rin sa inyo mga ka-B one Moto. At bumiyahe lang tayo ngayon dahil day off natin. So tignan natin sa susunod na day off natin kung makakabiyahe tayo. Pag nakabiyahe tayo, iba-vlog uli natin para nang may share ko sa inyo. Ay tuwing day off lang ako nagbabiyahe sa Lalamove, tuwing weekends. Pero syempre depende pa rin po yun. Minsan natamad tayo. Sinipag lang tayo bumiyahe ngayong araw. Sa susunod na linggo, tignan natin kung sisipagin ulit tayo bumiyahe. Basta mga ka-B one Moto, pili lang kayo ng maayos na booking, maayos yung fare para hindi kayo lugi. Kasi mababa na talaga. Mababa talaga yung fare ni Lalamove. Given naman na yon. Wala nang makakapagsabi na maganda ang fare ni Lalamove, lalo na sa mga rider. Matagal ng issue yan, taon ng issue yung rate niyan ni Lalamove. Walang nangyari dyan. Gusto nyo pa rin bumiyahe, pwede naman kayo bumiyahe basta maging mapili lang kayo. Kailangan nyo pumili syempre para hindi kayo lugi sa pagod, hindi kayo lugi sa gasolina. Kasi minsan pag nag long distance ganyan, long distance yung tinira ko, kung lugi yung tinira ko na yon, baka pang gasolina ko lang yun. Talo pa ako sa pagod. Sa five hours natin na biyahe, dahil medyo mapili tayo, medyo namili tayo ng mas magagandang booking, eh kumita naman tayo kahit papano. Kumita rin tayo ng six hundred pesos sa five hours natin na biniyahe. Hindi na masama yun. Siguro hanggang dito na lang mga ka-B one Moto. Sana nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw. And sana huwag nyo kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe para updated kayo every time mag-upload ako ng video kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng content. And always remember mga ka-B one Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B one Moto out. Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.